Nagrereklamo na mga operator ng mga provincial bus na pagbabawalan na ng MMDA na bumiyahe sa loob ng Metro Manila simula Agosto. Tila lagi mga bus na lang daw ang sinisisi sa mabigat na trapiko. Gayon mas kaunti raw ito kumpara sa mga pribadong sasakyan sa kalsada. May News to Go si Julius Segovia.
Sige, oh, ganito kami.
Ito ang Southwest Terminal sa Parañaque. Dito na magbababa ng mga pasahero ang mga provincial bus galing Cavite at Batangas. Lalo't simula August 6, ipinagbawal na sila ng MMDA na bumiyahe ng Metro Manila. Ibinida ni MMDA Chairman Francis Tolentino ang makabagong terminal sa mga bus operator.
Nandiyan lalabas. Paging passenger, Julius Segovia, your bus is now leaving, ganon.
May monitor ng bus dispatch system para maiwasan daw na magkalituhan. May staging area o garahe rin ng mga bus para di raw magsiksikan sa terminal. Wala raw babayaran ng mga operator sa terminal, maliban sa ilang pasilidad gaya ng CR.
Lahat nito para sa kanila. So nakita nyo, wala nang sisingilin terminal fee. Eh.
Maganda man daw ang layunin ng MMDA na maibsan ang trapiko sa EDSA sa tulong ng terminal. Nagrereklamo pa rin ang mga bus operator. Bakit daw sila ang pinagdidiskitahan? Gayong di hamak daw na mas kaunti ang bilang ng mga bus kumpara sa mga pribadong sasakyan.
Karamihan naman sa mga Pilipino talagang nagbabas, mga mahihirap, eh bakit naman binubunto nila sa bus? Ba, eh, samantalang ang bus marami nakikinabang, mga public utility, hindi katulad sa mga private, yung isa, dalawa.
Hindi naman kami ang talagang nakakasikip ng EDSA eh. Kasi kami ikot lang na ikot dyan sa Pasay Rotonda. Ang iba, wala namang masyado ritong linya na EDSA eh. Lawton.
Pero sagot ng MMDA, wala na raw itong atrasan.
Yung sinasabi po ng ilang operators, bakit hindi yung private vehicles daw?
Siguro kayo makakasagot nun. Pag sinabi mo sa private naman, sabihin, ba't hindi yung bus? Kasi ang perception, yung overcapacity natin attributed to big vehicles. Ito yung public service eh. Ito yung dapat maisaayos eh. Bahagi ng pag-modernize ng public transport system.
Kaya naman pabor at hindi, wala naman ho kami nang magagawa eh. Di ba? Nandiyan na ho eh. Pagod na ho kami. Lahat na ho ng kaparaanan na ginawa ho namin, eh, kumbaga sa ano, wala na ho kami magagawa.
Bukod sa bus, isusunod din daw ng LTFRB sa planong wag nang makabiyahe sa Metro Manila ang mga AUV. Julius Segovia, GMA News.